Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ang uh, pag-uusapan natin ay tungkol doon sa mga comment ng mga kaibigan natin. Ito sila. So ang comment po nila, pwede ba daw po silang maka-avail ng uh, pabahay no, ng gobyerno or uh, ng N H A housing? Dahil ang mga comment po nila, matagal na daw po silang nangungupahan sa private ho na lugar, almost ten years, twelve years, fifteen years, twenty years, thirty years yung iba. So gusto nilang malaman at uh, siyempre umaasa din po sila na makakuha din ho sila ng pabahay ng gobyerno para naman na sa ganun, hindi ho nasasayang yung pag-upa, no? Doon sa kanilang bahay na parang nangungupahan na lang ho sila at hindi naman ho sila nagkakaroon ng uh, sarili po nilang bahay. So yun po yung mga katanungan ho natin. At uh, katanungan ng mga kaibigan po natin sa ating comment section na atin pong sasagutin sa video natin na to, yung pag-uusapan po natin. Okay, so ito, uh, hindi na ho tayo magpapaligoy-ligoy pa. At uh, ito po yung kasagutan ho natin tungkol po dun sa mga tanong po ng mga kababayan ho natin, ng mga kaibigan ho natin na sila po'y nangungupahan kung po pwede daw po silang maka-avail sa pabahay ng gobyerno. So kinalulungkot ko man pong uh, sabihin po sa inyo, sagutin po ito sa inyo, yung mga tanong po ninyo, pero ang uh, sagot po ninyo sa mga katuto sa mga tanong po ninyo na kung pwede ba kayong maka-avail ng pabahay ng gobyerno kahit kayo po ay nangungupahan sa nangungupahan ng bahay sa mga private ho na lugar. So kinalulungkot ko po na kayo po ay hindi ho makaka-avail o magiging beneficiary sa baha, sa pabahay ho ng gobyerno. So yun po yung uh, katotohanan. So real talk ho tayo. May mga pulisiya po ang N H A regarding po sa mga pabahay, no, na kanilang tinatayo dito sa bansa ho natin. So kadalasan yung mga pabahay po nito ay nakalaan para ho doon sa mga informal settler o sa mga nakatira sa squatter area. So yun po yung uh, katotohanan po. So yung mga nakatira sa informal settler, sila po yung mga nare-relocate, sila po ay uh, mga naapektuhan nung uh, proyekto ng local and lo- at ng uh, national, no, sa mga proyekto ng gobyerno. So mare-relocate sila. Tapos ay uh, yung mga nasunugan, no? Uh, inire-relocate din ho sila sa mga pabahay po ng gobyerno. Yung mga Walang bahay po talaga, kahit nakatira ka sa squatter area. So hindi pa rin ho nakaka-avail. Totoo po yun dahil yung sinasabi ko po sa inyo ay aktual na naging karanasan ko po dahil ako po'y nakatira sa uh, squatter area na narelocate din ho sa mga pabahay. So yun po yung uh, katotohanan. Dahil bakit po? Nung kami po'y inirelocate, ang N H A meron pong uh, picture ng lugar namin, ng barangay ho namin, yung na nasunugan, na nasunog doon sa lugar ho namin, yung mga kabahayan po namin na kuha ng satellite, no? Yung picture na yun doon sa barangay namin. And then isa-isa ho kayong i-interviewin at pinaturo pa ho sa amin ng taga N H A kung nasaan po yung bahay po namin doon sa lugar na yun kasi kitang-kita po doon at nasaan pong lugar. So pinatuturo ho nila. So yun po, yung uh, isa sa mga pulisiya at mga requirements po nila. At yun nga ito, sinasabi ko lang po ito doon sa halimbawa sa mga nangungupahan, no, para mas maintindihan nyo rin kung bakit hindi nga ho kayo po pwedeng uh, maka-avail ng pabahay ng gobyerno. Kahit nga po yung uh, pamilya na nakikipisan o nakiki sa isang bahay, no? Yung alam nyo naman sa squatter area, iisang bahay pero maraming pamilya yung nakatira. So doon sa mga sa pamilya na yun, kahit marami sila sa isang bahay, sabihin natin dalawa, tatlo na nagsasama-sama uh, sa isang bahay, ay hindi po nakakakuha yung iba. So ang nakakakuha lang mo yung may-ari ho ng, bu- ng bahay talaga. Like katulad natin, sabihin natin yung magulang, no? Or yung kamag-anak na may-ari ng bahay. Tapos yung kamag-anak nila, yung anak nila, nakapag-asawa, pinatira ho doon sa bahay nila. And then nasunugan, wala naman ho talagang bahay, ay hindi pa rin ho nakakuha. So isa lang ang nakakuha, yung may-ari lang ho talaga ng bahay. So ang ginawa pa din nila, ang sabi doon sa mga pamilya na magkakasama sa isang bahay, sharer na lang kayo doon sa bahay na ibibigay ng N H A. So ganun po yung ginawa ko sa kanila, hindi po lahat nakakuha. So yung po yung katotohanan, hindi po lahat ng mga nakatira sa squatter area din ay nakakakuha ho ng bahay. Parang sabi natin, case-case basis din. So dahil nga may mga polisiya sila, may mga requirements sila na ini-implement, kaya ganun po yung nangyayari. Okay? So yun po. Doon po sa mga nangungupahan, kung hindi po kayo satisfied sa sagot ko po sa inyo, doon po sa mga tanong, mga tanong ninyo, sa mga katanungan ninyo, kung pwede ho kayo maka-avail kahit kayo po'y nangungupahan na sa mga private na lugar, Eh, po pwede ho kayong pumunta sa N H A, N H A office, mag-inquire ho kayo doon, magtanong po kayo kung po pwede ho kayong maka-avail, no? Para mas malinaw at direkta sa kanila yung maku-, makukuha ninyong kasagutan. Pero yung sinishare ko sa inyo, yung sinasabi at pinag-uusapan po natin, ayun po ay base sa naging karanasan po namin o naging karanasan ko. So yun po yung sinishare ko sa inyo para makakuha po kayo ng idea. At ayaw ko namang paasahin po kayo na makaka-avail kayo na sabihin ko, punta kayo N H A, mag-apply kayo doon. Ayaw ko naman po ng ganoon na paasahin po kayo pero wala naman po talaga. No, hindi po talaga kayo magiging qualified kasi i-screen po nila yan. So ayaw ko po nun. Ayaw ko na umasa po kayo. Okay? So yun, kung talagang ano nga, hindi kayo naniniwala sa sinasabi ko, pwede ho kayong pumunta sa N H A. Kung saan man N H A, ang main office ng N H A sa Quezon City, pwede ho ninyo i-search sa Google Map. Ituturo kayo ng Google Map para makarating ho kayo sa opisina nila. Pero kung meron ho kayong, ah, alam, no, na N H A office, satellite office nila sa mga lugar ho ninyo o mas malapit sa lugar ho ninyo, pwede ho kayong pumunta doon para magtanong kung kayo po ay, ah, pwedeng maka-avail o makakuha ng pabahay ho ng gobyerno. Para mas malinaw po sa inyo. So yung sinasabi ko sa inyo, yung pinag-uusapan ho natin based sa naging karanasan ko, kaya ibinabahagi ko sa inyo kung ano po yung naging experience ko. So yun, at, ah, lahat po ng pabahay ng gobyerno, meron nung iba't iba, hindi ho lahat sa mga taga-squatter area. Meron din po para sa mga pulis, sundalo, sa mga empleyado ng gobyerno. Ah, marami yung klase ang pabahay ng gobyerno. Meron para sa mga taga-squatter area, meron para sa mga taga-O F W, sa mga O F W, meron ho sa mga para sa mga sundalo. Po talaga lahat ay para sa mga taga-squatter area. So naka-specify po yun. Kung yung ginagawang pabahay ay para sa mga taga, sa mga taga-sundalo, taga, ah, empleyado ng gobyerno, so yun lang po yung mga nakaka-avail po doon. Wala akong taga-squatter area o taga saan pa na nakaka-avail doon sa mga pabahay na yun. So maraming klase ang pabahay. Okay, so sana nakakuha po kayo ng idea at nasagot ko po yung, ah, inyo pong katanungan na kung po pwede ho kayong maka-avail ng pabahay kahit kayo po'y nangungupahan na sa isang private na lugar. Okay? So yun, sana nasagot ko po yung, ah, inyong mga katanungan, nabigyan ko po kayo ng konting idea. Ayaw ko din po kayong paasahin na kayo po'y makakakuha ng pabahay ng gobyerno. So yun nga, sinasabi ko, inuulit ko, kung hindi pa rin kayo satisfied sa tanong ko, ah, sasagot ko sa mga tanong ho ninyo, pwede kayong pumunta ng in-, sa N H A office at doon mismo inyo pong maitanong at direkta na marinig po ninyo sa kanila Na hindi po kayo makaka-avail. Pero kung sabihin nila, okay, makaka-avail kayo ng pabahay ng gobyerno, congratulations po. Dahil kung ako, kung ako lang po talaga yung nandiyan dyan sa posisyon na yan, bakit hindi po natin bigyan lahat, no, ng bahay, ng mga wala hong bahay na talagang nagsusumikap na magkaroon ho ng bahay. Kung kayo ay gusto ho ninyo magkabahay, kung ako lang ha, so kaso hindi po ako part ng N H A. So yung content ho natin para ho sa mga pabahay, para magkaroon lang ho ng idea yung mga kababayan ho natin na sinasabihan ho ng N H A, ng L G U na i-relocate ho na namin kayo sa isang pabahay ng gobyerno dahil natatakot ho sila na ma-relocate. Kasi ako ganun din. Ang dami kong worry na i-relocate ako dun sa lugar ko dahil bakit? Yung trabaho sa lugar, yung pupuntahan namin, so ang daming concern regarding dun sa paglilipatan na maaring kaharapin natin at maging problema, maging problema o maging mabuti man yung magiging epekto sa paglilipatan natin sa magiging, uh, relocation site na ibibigay sa atin ng N H A. Okay, so yun. Sana nasagot ko po yung mga tanong ho ninyo. Maraming pong salamat sa mga tiwala ho ninyo at, uh, sa pagsuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo.